Yan guys, so laki ng kalabasa oh. Ay, hindi pala. Pumpkin ano? Laki no? <laughs> Ang laki niya oh. Nice oh. So, wala, design yan kasi mag-Halloween na pero ganito talaga sila dito eh. Ang laki oh. Grabe ba? So, lalaki oh. Nakalagay lang siya. <laughs> Pang display lang nila yan, no? White pumpkin ano. Kalabasa no? Yan. Pwede pang luto yan. Pero makunat yan, eh, pang okoy. Ayan. So, happy Halloween, no? Ayan siya guys. Meron siyang ano, owl, no? Pero white siya, no? At kanyang design dito, ang tema niya. Yung ano ng mais, no? Dahon. May pumpkin, may bungo. Ayan. Kunyari may sapot, ano? Ayan ang design niya dito guys. Ayan. So, happy Halloween, ano? Guys, ang tema naman niya, may tatlong uh, nakabalot, ano? <laughs> Like a demons. At mayroon parang dragon, small dragon na may uwak. Ayan. Skeletal na nakaupo sa pumpkins. Black pumpkins, no? Oh, may gagamba, oh. Parang talaga totoo, no? At may nakaupo sa chair. Yan. Pero yun ang pinaka the best, oh. Nakasabit, oh. May nakaupo doon na skeleton. Ayun, oh. Kala mo tuloy lumilipad, oh. Di ba? Ayan. So, ito ang design ni two five five, ano?